Dito ako ngayon, malayo sa bahay nila Lolo. Maingay kasi ron. Ayoko magstay sa maingay eh. Gusto ko sa tahimik. So, isa to sa mga pinakamalawak na lugar na nakita ko ngayon dito. At sa aking paboritong ilog. Ang ganda ng langit. Mahangin na kaya hindi na masyadong mainit. Sa lugar na to, pinapastol madalas ang mga kambing, kagaya ng isang yon. So, kung meron mang sa inyong hindi pa nakakita ng kambing, ganito ang itsura nun. Ayun pa, dalawa. At ito pa ang isa. Dito sa Pangasinan, kadalasan nag-aalaga ng kambing o baka o manok ang mga tao, maliban sa pagsasaka. <sighs> Ganda talaga ng langit. Sarap. Hindi ko to nararamdaman sa Maynila eh. So ito ang mas malapit na shot sa ilog. Ganda talaga rito. Doon sa kabilang ibayo dati, doon ako naglalaro. Nagpapalipad ako ng saranggola noon. Nakakamiss yung mga panahon na yon. Sana maulit ko pa yung mga araw na yon. Dito sa tabing ilog, marami mga damo. Kaya hindi ka agad makakalapit sa, sa ilog.